Tama, Kim, ang husay ng batang ito.
Di ba?
Oo,
Yeah, thank you, ma.
Oo.
ang husay. Ikaw lang kilala ko yung blusa niya may strap ng brief. Anyway.
Uso kasi ngayon yan.
<laughs> Oh, so yun na. Nagkagitkitan, may kagitkitan. Sino yung kagitkitan? Si Ogie.
Eto, parang bag lang yung sasakyan niya.
Opa!
Ako yung
Ayan na.
Oo.
Pe
pasahero ni Sir Ogie.
Nakagitkitan mo, tapos tumatala ka, pinipilit mong kunin ang lisensya niya.
Ayan, kami dalawa.
Hmm.
Papa.
Anong gagawin mo? Okay. Tama ba?
Mama.
Gitgitan ba o nagkabanggaan na rin?
Tama. Okay.
Nagkabanggaan na rin.
Gitgitan, gitgitan, gitgitan
Action!
Gitgitan.
lang.
Beep, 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 beep.
Pare, ano ba? Ano, paunahin mo naman kami.
Ako po mauna. Ako yung nasa right of way eh.
Paano ka na right with? Ay, ito yung kalye, oh. Dito kami pupunta, oh.
Sa Pilipinas na, kayang-kayang mag-usap ng hindi bumababa ng sasakyan, ha?
Magme-merge po kayo. Bawali ako yung nasa right of way.
Hindi walang...
Hindi binababa yung bintana, ah.
Oo.
Baba ka, sige. Ako na bahala dito.
Brad, ano ba? Para paraanin mo na kami.
Hindi, kasi po ako yung nasa tamang daan eh.
Akin na yung lisensya mo. Akin na yung lisensya mo.
Hindi. Authorized po ba kayo ng L T O para mag-confisc ka ng lisensya?
Ano ka mo?
Authorized po ba kayo ng L T O?
Oh. Hindi, pero inaresto kita eh.
Hindi. Police po ba kayo?
C C citizen's arrest ang tawag doon.
Hindi. Hindi ko po pwedeng ibigay yung lisensya ko.
Sino nagsabi na kailangan akong kung bigyan ng L T O ng authorization?
Hindi. Hindi ko po kailangan ibigay sa inyo.
Ha?
Hindi ko po kailangan ibigay sa inyo yung lisensya ko.
Bakit?
Kasi hindi po kayo authorized ng L T O para confisc.
Paano mo alam? May sinabi ba ako sa'yo?
Uh, kasi maliit po kayo eh.
Ah.
Ay, grabe siya! Grabe siya sa'yo! Eh, nalilitan sa'yo, nalilitan sa'yo!
Oh!
Daddy! Daddy!
Grabe! Personal agad ah.
Ay, grabe, lumalakad yung gasol, oh.
Ayan na.
Sasabog to.
Grabe.
Sasabog to.
Tao yan, tao yan!
Okay.
So malaki ka.
Hindi ko naman po sinasabi.
Ah, may sinasabi. Akin na yung lisensya mo, dali.
Ay, hindi ko nga po kailangan ibigay sa inyo.
Wala ka lisensya, no?
May lisensya ako.
Driving without license.
No.
Anong no?
May lisensya po ako.
Ah, patingin nga.
Ay, hindi ko pwedeng ibigay sa'yo.
Akin na lisensya mo kasi right of way ako eh.
Okay. Okay. So, Mister Joe, tama po ba yung uh, ginawa ng ating uh, driver dito?
Hindi po pwede yun kasi uh, kahit sa batas, ano, yung, law, yung traffic enforcer ay walang karapatang kunin ang lisensya ng ibang driver.
Mm.
Eh lalo na yan, hindi mo alam kung traffic enforcer, no?
Kahit traffic enforcer.
Hindi siya nag-identify na, at saka pangalawa, mali yung pinag-usapan nila sa,
Yes.
Galing, hindi gumagalaw, oh.
mali yung, yung bigayan, mali ang bigayan nila.
Mali ang bigayan.
Hmm.
So kahit sino, hindi pwedeng manghingi yung mga pangkaraniwang mama, uh, nasa kalsada, kahit traffic enforcer, hindi pwedeng kumuha.
Hmm. Oo, kasi may protocol yan. Pag lumapit sa iyo ang traffic enforcer, tatanungin sa iyo, ano kasalanan ho? <laughs> Ano kasalanan ko, di ba?
Oo.
So pag sinabi sa iyo at sa tingin mo ay tama yung sinabi niya, edi bigay mo yung lisensya mo at uh, titikitan ka.
Ah, titikin.
Doon lang ibibigay yung lisensya.
Yung pala yun.
O bakit sasagasaan niyo si Mister Joe Ferreria?
Sige. Uy, huwag mo sasagasaan si Sir.
Oo, kasi may lisensya eh.
Oo.
Pwede
Oo.
Oo.
pala, hindi pala ata.
Oo, di ba?
Pwede pala yun.
So, ayun. Okay, maraming maraming salamat sa ating Goin' Bulilit actor for today.
Showing bulilit pala to. Ayun, yun pala yun.
Oo.
Next, number two.
Kami na naman.
Ang next thing naman natin, sino ba nga acting nito?
Oo, oh, sila na daw.
Eto na kami! Eto na kami! Rumarasa kami, oh!
Nakaabang, ito pa lang ang sitwasyon, mamaya ka na magpaandar.
Ah, wala pa pala, wala pala.
<laughs> Nakaabang ka na sa parking. Di ba ginawa na natin to last time? Nakaabang ka, nakaabang ka na sa parking at nauna ka sa isang slot nang may isang kotseng inunahan ka sa spot mo. Anong gagawin mo?
Okay, nasa na kayo? Andito na ako kanina pa, one hour na.
Eto na kami, parating na kami.
Sa parking.
Eto na kami, eto na kami.
Ang tagal-tagal ng parking, dito na ako. Oh, bawal! Kami dito na una. Oh, hindi pwede.
Kotse yung nauna.
Kaya nga eh. Di ba
Sakay.
Oo.
nauna yung tao?
Sakay kita.
Hindi, ang...
Sisingitan natin sila. Nauna siya kunwari, pero singitan natin.
Oo.
Yung gano'n. Dito ko sa likod, dito sa likod. Eng, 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 eng. Ayan, dito tayo. <laughs> Sorry, Brad, nauna kami.
Sir, hindi. Mali yan. Nauna ako sa'yo eh.
<laughs> Hindi kita nakita, wala. Nauna kami.
Pang-aagaw na. Kaya tatlong oras na ako naghihintay, sir.
Tumatagos yung kamay sa salamin, oh.
Oo, tama ba yun? Na tinatagos mo yung kamay mo sa salamin? Pwede, sir, pwede, wait lang. Pwede yung bang magmaneho yung sira yung buong windshield? Mahirap yun, oh.
Mahirap yun, ha?
Oo.
Eh ako nga, bit-bit ko yung pintuan eh.
Oo.
Tapos dala mo, bintana lang, mahirap yun.
At saka pwede ho ba yung magmaneho kayo nang nakalusot sa ilalim yung paa nyo? Pwede, pwede rin ba yun, sir?
Mahirap. Hindi ho maneho yan, lakad yan eh.
Oo, di ba? Kasi ma-aksidente sila dyan eh.
<laughs> Oo.
Di ba? Okay.
Oh,
Sir, nauna ako sa'yo. Tatlong oras na ako naghihintay
ah,
Sir, wait
rito
bumababa ka ah.
lang.
eh.
Pwede po ba yun, sir? Yung walang pinto yung kotse nyo?
Violation yan. Pag ganyan.
Magic eh, magic.
Di ba? Pwede, parang oo, oo.
Ah, bumaba.
Tatlong oras na ako naghihintay rito, sir. Kakarating mo lang eh.
At saka, sir, pwede po ba yun yung halos kasing laki nyo lang yung kotse nyo?
Tricycle ho yun, pag gagano kasi laki mo lang, oh, hindi na auto yan eh.
Pa, oh, parang ganun nga, sir. Pero pinagloloko tayo nito.
Ha, honey, natotrouble tayo, honey.
Pang maliliit na tao yung auto.
Eto. Honey.
Ikaw ang honey ko.
Ay, bakit?
Natotrouble.
Hani, ano ba kasalanan natin?
Eh, siningitan tayo, sweetheart.
Sir!
Excuse me, kami na una dito mag-drive, mag-park.
Hindi, nauna ako. Kaya na pa ako. Tat- Tatlong oras na ako naghihintay rito. Biglang dumating lang, kakarating nyo lang eh.
Ano tatlong oras? Kararating mo lang dyan, kami kaya na una, apat na oras kami rito.
Hindi, sir. Kaya na pa ako dito. Kaya biglang sumingit. Ma- mali po yan.
Ano na?
Mali po yung ginagawa nyo.
Paano nga mali? Ano violation namin? Paano kami naging mali?
Painingit to, validation nyo.
Ha?
Painingit.
Manyanyi?
Ah.
Naniningit daw tayo. Totoo ba yun, honey? Sumingit ka ba?
Slight.
Oh, di ba? Minado siya.
<laughs> Ang bagal mo kasi, kuya, eh.
Ayusin mo yan, honey. Huwag ka papayag. Tayo na una sa parking.
Pasensya na, pero unahin mo na kami. Di ba sweet ka naman sa mga babae? Mauna na kami dito. O, oh, ayan, ha? Dito na kami. Tsaka senior kami. Meron kayong senior party. O, oh, eto na. O, oh, diyan ka na, to ka na. Maghanap ka na ng iba. Dali. Maghanap ka na ng iba. Ano ba ang gusto mo mangyari? Ano bang, ano ba ang gusto mong mangyari?
Ay, binasa ko yung kotse natin, honey.
Ano ang gusto mo mangyari?
Ala! Ikaw, ano ba gusto mo?
Ah! Ah!
Ay!
Sandali lang.
Oh my God.
Honey, pakita mo matapang.
San...
Pangka.
Ay, magtatawag ako. M C, Lassie. Pumunta na kayo dito, dali. <laughs> Inaaway ako ng isang unano.
Honey, ano ba yan?
So, ng isang, isang maliit na tao. Na kasi laki ko lang.
Higante ka.
<laughs> Oh, sobra. Girls! Girls!
Yes!
Inaaway ako. Inaaway ako ng mamang ito.
Ay,
Sir, pwede po ba yon? Yung pasahero may bumper din?
Tao yan. Tao yan.
Para may bumper din, sir.
Tiyan to.
Inaaway ako, oh, sabi niya, inunahan ko daw siya. Eh, talaga namang nauna ako sa kanya.
Oh, naman pala, sir. Nauna naman pala siya.
Sino po ba kayo?
Sandali lang. Tatay ko siya.
Ah, anak mo ako?
Tatay ko siya.
Ba't ganun nagsasalita yung gulong na pinabulkanize?
Ito ba yung sumabog?
Oh, ginano sa tubig yan. Ang daming bula niya nung ginano yung mukha. Daming bula. Ginano sa tubig, oh, tapos ang daming bula, oh.
Mukha to, mukha. Pisngi yan.
Ha?
Pisngi yan, mukha yan.
O, paano? Anong gagawin mo? Pag sinalakay ka ng mga kaibigan nung nakaaway mo sa parking, nagdala pa ng galit na cobra.
Oh. Magtawag ka rin ng mga kaedad mo.
Magtawag ka rin ng mga kasama
Magtawag ka.
Magtawag ka rin.
Si Ayon tsaka si Darren.
Magtawag ka rin.
Ayun, ayun, Darren! Naano ko rito?
Ayon, Ayon, Darren daw.
Ayun, away na Ay, ay, inaaway tayo.
Nakaagaw ng spot, kaya na pa ako rito. Ayan, oh.
Ayon, tawag ka niya, Ayon! Respect daw!
Fight, fight.
Mga Becky, nakaagaw ng spot.
Nagtawag ka, mas marami pa rin kami.
Sandali, sandali. Tropa kayo?
Oo.
Eh, ba't ang popogi ng mga yan? Ang popogi ng mga yan? Tropa kayo?
Ano, ano ba yung problema, kuya?
Kaya na pa kasi ako dito.
Oh.
Tapos bigla siyang dumating. Naningit.
Eh, nauna naman pala si kuya sa parking eh. Bakit
Okay na, okay na, okay na.
Okay na daw, kuya. Pwede ka na daw mag-park.
Eh, huwag ka nang ganon. Lumabang ka. Sapakin mo yung pangit.
Tatawain ko to.
Sir, sige. Sampal, sampalin mo na lang yung kaibigan namin para makapag-park na kami.
O, para maareglo na.
Sasapatusin?
Ayan na, ayan na.
Ito gamitin ko.
Pag sinapak mo ako, wala na masisira.
Okay, wag mo na sapakin. Halikan mo na lang, okay na tayo. Aalis kami. Aalis kami.
Para, para peace na. Sige na.
Saan ba? Saan ba? Sa ba o sa
Kahit saan mo gusto.
Oo, halikan mo na.
Kuya, hindi Pato, pato. Baka gusto mo.
Bakit nakarating na sa halikan yung nangyayari? Di ba magpa-park ka, kuya?
Oo, oh, nauna ako sa kanila.
Nauna kami.
Paano kayo nauna? Hindi na kayo naka- naka-hazard na yung driver.
Nauna kami, nag-nine days.
Okay, cut! Sabi ni sir, may lakad pa ako ha. <laughs> Pro- professional ako. Yung oras ko kasi talaga mahalaga. O, sabi, sabi ni sir, ano oras ba ito? Kasi may lakad pa ako. Oo, may, may opisina ako, sabi ni Sir Joe.
Dinistorbo niyo.
Sorry po.
Sir, pag ganun ba ang nangyari, ano bang dapat gagawin?
Eh, Meron ng panukala dyan o direktiba na ang tao ay hindi pe pwede makipag-unahan sa sasakyan pagdating sa parking. Kasi ang nagiging resulta lagi dyan, away.
Mm-hmm.
Hindi pe pwedeng uh, sinisave mo yung parking, makipagpatintero ka sa auto.
Pero-
Hindi pwede yun. Kailangan pumila yung auto. Obviously, kung nasa likod ka, Nasa likod ka ng pila. May nauna sa'yo yung sasakyan.
Sir, Paano po pag sumingit? Kahit siya na yung nakaabang doon, sumingit yung sasakyan sa parking.
Eh, dalawa yan. Pwede mo i-accost yung tao at pagsabihan siya na kanina pa ako rito, kuya, baka hindi mo lang napansin. Ha? Para mag-usap kayo ng tama.
Oo, tsaka pwede-
Huwag yung suntukan kayo dahil wala, wala naman.
Oo. Mali, mali
ganon.
Tsaka kasi pwede din naman talagang hindi mo nakita si Ogie.
Oo, pwede.
Grabe, ang ganda-ganda ng sasakyan ko, no?
Mali, maliit yung sasakyan eh.
Malaki sasakyan ni Tito, oh.
Grabe.
So yung ikinilos niya sa palagay niyo, yun ba talagang ikikilos ng personal driver kung sakasakaling ganyan ang sitwasyon? Kayo na ang bahalang mag-isip. Kuya, makakabalik ka na sa iyong posisyon. Ito na si number three.
Okay, thank you. Welcome.
Ay, iba. Mysterious.
Ang sitwasyon mo, may motor na nakasagi ng side mirror mo at tinakbuhan ka, anong gagawin? Oo. Actually, sa mga sitwasyon ito, malalaman natin kung sino yung mabait at hindi masyadong magagalitin. Hindi actually kung sino yung driver. <laughs> Oo. So, yun ang sitwasyon ha.
Pataasan ng patience.
May motor na makasasagi ng side mirror mo at tinakbuhan ka. Anong gagawin mo? Action! Ah, di pa siya.
Ay! Ay!
Oy! Oy! Sino yun? Sino?
Masira! Ang daling masira! Oh. Ang daling masira! Para ito din, oh!
Daming tama!
Nasira.
Oh. Sira, oh!
Ay, ay, ay!
Ay, tas tumakbo, tumakbo, tinakbuhan ka!
Ay, ay! Teka lang, teka lang.
Ano yun, ano yun? Ano anong problema?
Grabe, oh! Nahabol nung barko yung motor.
Di yan barko!
Ah, sorry, sorry.
Tao yan!
Masyado ka nagmamadali. Nasagi mo yung salamin ko, yung side mirror.
Ay, sorry. Hindi ko sinasadya. Emergency kasi. Nanganganak yung asawa ko.
Naku, kahit pa, kuya. Kailangan natin pag-usapan to.
Oo, pag-usapan natin. Tsaka sino yung asawa mong nanganganak?
Ikaw yun! Ikaw yun!
May asawa ka na. Pag-usapan natin, sinasabi ko, papuputukin ko to. Sino yung asawa mo
Sino?
Sila daw sabi.
Acting lang! Yun yung karakter!
Acting lang, acting! Nakasleeveless ako. Piling ko yung deodorant ko na mumuupak. Hindi ko mataas. Kausapin mo yan, sinira yung ano, tapos may asawang nanganganak.
Hindi, ito. Ah, bigyan na lang kita ng ano, kuya. Ng, ng five hundred lang kasi yung, ano, yung pera ko eh.
Hindi, hindi kasi pwedeng ganun eh. Alam mo kung bakit? Dahil yung amo ko, magtataka sa akin.
Mm.
Di ba? Kasi siyempre, nangangamuan lang ako sa amo ko eh.
Hindi, baka pwede mo akong pagtakpan na ganito lang nangyari.
Hindi, ganito na lang. Ah, okay ka naman, safe ka naman. Wala naman nangyari sa'yo. Hindi ka tinamaan.
Hindi, okay naman ako kasi talagang nagmamadali talaga ako eh.
Hindi, ganito na lang. Kung wala kang pambayad or ano, i-police report na lang muna natin para masabi ko sa boss ko. Igawin natin formal.
Hoy! Tama, tama! Okay to. Ito yun, ito yun.
Sige, kuya. Sige, sige, kuya. Pero pag inimpound tong motor ko, hatid mo ako doon sa ospital.
Walang problema, basta i-police report natin, gawin natin maayos yung lahat. Nakadokumento, para kahit tanungin ako ng amo ko, walang dahilan para magalit siya sa akin. Okay lang?
Kilala mo ako, kuya. Kilala mo ako.
Pogi ka, boss, pero...
Hindi, pero tawagin ko na lang yung barkada ko.
masyadong ano.
Siya na lang dala mo sa pulis. Ako, pupunta na ako ng hospital.
Hindi pwede, boss eh. Kailangan talaga sa police report.
Ah, talaga?
Ikaw mismo. Oo.
Ah, hanap sana ako ng proxy.
Dalawa tayong pipirma.
Ano proxy?
May proxy mo.
Hindi, wag mong patawag yung kaibigan mo. Ang dalin mo dito, yung asawa mong nanganganak. Yun ang gusto kong makita.
Karakter lang! Yun ang role niya!
Tawagin mo. Tawagin mo! Hindi yung proxy na kaibigan mo ang gusto kong makita yung nanganganak.
Sino, sino? Sino tatawagin?
Yung asawa mo. Tawagin mo! Sinasabi ko sa akin, tawagin mo!
Baka naman ikaw yung manganganak. Ikaw yung asawa. Ikaw din yung manganganak.
Paano ako manganganak, naka-supporter ako? Gusto kong malaman. Huwag mong pinagtatakpan, baka kilala mo yon. Baka may kinalaman ka dun sa panganganak, sinasabi ko sa'yo. Magkakasama kayo lang.
Pwede natin, baka pwede natin tanungin si Sir Joe.
Ha?
Baka pwede natin tanungin si Sir Joe.
Si Sir Joe. Sino ba yung asawa? Sino ba yung asawa, Sir Joe?
May asawa siya na. Sir Joe, oo.
Sino yung asawa, Sir Joe?
May asawang
Para valid talaga yung reason.
Ano, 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 dami. Yung pa- panganganak na asawa.
Ang dami daw.
Ayun! Sa side mirror, ano?
Ayaw ng tagal-tagal mo naman.
Oo, hindi yun kasama sa usapan. Eh, di ba?
Hindi kasi, ay, hindi pwede yon.
Hindi pwede yun.
Hindi pwede yung kahit, ma- kahit walang acceptable reason, sir.
Wala. Oh. Dapat nga mag-ingat ka sa pagmamaneho kahit na mga anak yung asawa mo. Mm. Pero tama yung... Sino yung mga anak asawa
Ito, ito yung asawa! Ito yung asawa!
Ala!
Ayan o!
Ayan!
Buntis siya!
Buntis. Mm. Pero tama yung ginawa kanina na daw makasagot ng tama eh.
Ang pangit ng asawa mo.
Pero mahal ako niya.
<laughs> Pero sir, tanong ko, pag ganun, pwede bang maningil yung nasagi?
Ah,
Pwede siyang maningil? O kailangan may mag-decide kung anong magiging solusyon?
Oo, normally may investigador na tatawagin, titingnan yung aksidente para magkaroon tama yon, magkaroon ng police report. Pagkatapos iestimahin ano talaga yung halaga ng pag-repair ng side mirror.
So, pwede, pag siningil ka ng lalaki, kunyari, kunyari, eh nasagi mo, bigyan mo ako one five.
Hindi pwedeng hulaan.
Pwede kang tumanggi na hindi ka magbabayad, dalhin sa police.
Pwede, no? Pero kung yung halaga naman eh substantial, nasa tingin mo eh kayang bayaran yung nasagi sa'yo, pero tawag doon eh extrajudicial settlement na lang kayo.
Oh.
Hindi na kayo magpupulisan dalawa.
Oo, hindi na magpupulis.
Sabi sa'yo, ten thousand. Bigyan kita ng ten thousand ngayon. O di siyempre papayag si kuya, di ba?
Side mirror, ten thousand.
Oo, sobra-sobra.
Pero kung gawa sa kahoy, gawa sa kahoy side mirror eh.
ten pesos lang yan pagkakahoy. <laughs>
Pero paano po pag walang-wala talaga yung nakasagi? Pag walang-wala talaga
Walang pera daw.
Eh, Mami.
Opo.
Walang-wala ka na nga, nang buntis ka pa.
Oh,
Acting lang to, ate!
Kalimutan mo na, kalimutan mo na, tapos na.
Gano'n yung asawa. Dinamdam ko yung ganong asawa.
Lumabas na, lumabas na yung baby.
Oh, thank you, thank you. Sa palagay nyo, yung kanyang performance o ikinilos, ay yun ba ang totoong ikinikilos ng totoong driver?